Ayon sa post na ipinasa mo, nagsasabing, kalokohan yan, baka nga pati mga Tagalete wala nang sumusuporta dyan si Rowena Guanzon. Ang post ay nagsasaad na isang survey na nagpapakita ng tumataas na suporta kay House Speaker Martin Romualdez mula sa Mindanao ayon kay Representative Zia Alonto Adiong ng Lanao del Sur. Paliwanag ng nasa image. Ayon sa post, tinutukoy ni Representative Zia Alonto Adiong na tumataas ang popularidad ni House Speaker Martin Romualdez sa Mindanao batay sa isang OCTA Research Survey. Ayon kay Adiong, ang mga numero ay hindi nagsisinungaling na nagpapahiwatig na ang mga tao sa Mindanao ay mas appreciate ang mga ginagawa ni Romualdez at ng Kongreso upang mapabuti ang buhay ng mga tao. Opinyon. Ang mga ganitong pahayag ay kadalasan ginagamit upang itaguyod ang mga politiko at magbigay ng positibong impresyon sa publiko. Sa mga survey, mahalaga ang mga numero at opinyon ng mga tao sa mga partikular na rehiyon. Hindi maiiwasan na may mga kritisismo mula sa mga hindi sumasang-ayon gaya ng reaksyon ni Rowena Guanzon. Gayunpaman, ang mga taga-Visayas at Mindanao ay solido na taga-suporta ng dating Pangulong Duterte at ang mga alay nito. Kaya't ang mga ganitong pahayag ay maaaring magbigay ng tamang imahe sa mga lider na may malakas na suporta mula sa mga nasabing rehiyon. Minsan, may mga nagiging kontrobersyal na opinyon patungkol sa mga survey at ito ay maaaring magbigay ng hamon sa kredibilidad ng mga resulta. Sa kabila ng lahat, ang mahalagang mensahe na nais iparating ay ang pagpapakita ng positibong pagtingin sa mga lider ng gobyerno na, ayon sa survey, ay nakikita ng isang bahagi ng publiko bilang tumutulong sa pagpapabuti ng kanilang kalagayan. Sa aking pananaw, hindi ganap na makatuwiran ang upahayag ang mataas na suporta sa mga politiko, lalo na kung ito ay batay lamang sa mga survey na may posibleng bias. Dapat ding mag-ingat sa mga ganitong uri ng mga pahayag, dahil maaari itong magbigay ng maling impresyon na ang isang bagay ay tinatanggap sa buong bansa, kahit na may mga bahagi ng populasyon na hindi sang-ayon sa mga numerong ito. Ang mga ganitong klase ng survey ay maaaring ginagamit para makuha ang simpatya ng publiko, ngunit hindi nito tinitingnan ang buong konteksto ng sitwasyon.